Maligayang bati po sa inyong lahat, mga minamahal kong taga-subaybay sa ating YouTube channel. Ako po'y muling lubos na nagpapasalamat sa inyo sapagkat ako po'y naniniwala na kayo po ay laging nananatili sa inyong pag-support sa ating programang ito sa pamamagitan ng ating YouTube channel. At saan man sulok mundo kayo naroroon sa ngayon, ay harinawa't nasa mabuti kayong kalagayan. At let us pray together na the blessings of our divine providence ay laging nananatili bawat isa't isa sa atin. At ang paksa natin ngayon, mga kapatid, ay tungkol po sa actuation ha, itong si Apo Senator Bato noong nag-conduct sila ng inquiry tungkol po sa mga pulis na naka-assign, nakatalaga diyan sa Kingdom of Jesus Christ upang hanapin kung saan naroroon si Pastor Apollo Quiboloy. Sapagkat ito pala ay malawak, ha, 30 hectares itong sinasakupan nitong Kingdom of Jesus Christ. Kaya hindi sila basta-basta matunton kung saan man naroroon dito si Apollo Quiboloy. Pero previously, nabanggit nitong si General Torre, siya po yung namumuno sa mga pulis na si Apollo Quiboloy ay nagtatago sa underground nitong Kingdom of Jesus Christ. Kaya sa kasalukuyan ay patuloy ang kanilang paghahanap kung saan ang kanyang specific location sa underground na ito. At kung inyong naobserbahan itong actuation ni Senator Bato, talagang ayaw niya, talagang hindi siya favor sa pananatili ng mga operatives natin diyan sa Kingdom of Jesus Christ na pinamumunuan nga ni Police General Torre. At actually sinabi niya na hindi ba na sinabi niya sa kanila, mga kapatid, na kung pupwede, aalis muna sila diyan.
Hindi nakikinig sana si President.
Aalis muna itong mga operatives sa loob ng Kingdom of Jesus Christ at babalik na lang sila kung mayroon ulit silang positive info na si Quiboloy nga ay nandidiyan <laughs> sa loob. Ayan na, na hindi po katanggap-tanggap yan, mga kapatid. Actually, ako rin ha, hindi po ako, I am not in favor of this ideology of Senator Bato na aalis for the meantime yung mga operatives sa loob ng Kingdom of Jesus Christ at saka na lang sila babalik di umano Kung makakuha sila ng impormasyon na si Pastor Apollo Quiboloy ay nandidiyan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. Eh sapagkat kung iyan ang mangyayari, eh kung talagang nandidiyan nga si Pastor Apollo Quiboloy sa loob, pag alis ng mga pulis na tumutunton sa kanya, eh siyempre magkakaroon na siya ng pagkakataon upang tuluyan ng lalabas sa Kingdom of Jesus Christ. Ayan po. So hindi ba ninyo naisip yan, Apo Senator Bato? Oh, anyway, mga kapatid, ay hindi po lingid sa lahat na itong si Senator Bato ay talagang kasama niya. Oh, itong si friend niya. Oh, itong si Pastor Apollo Quiboloy. Ayan po. So, hindi po katakataka kung ganun po. Napapansin po naman sa lahat ng kanyang pagbibitaw sa kanyang pananalita ay talagang nababasa na natin kung ano po yung gusto niyang mangyari talaga. So, yan po. At ang maganda dito ay hindi po pumayag. Hindi po pumayag si General Torre sa recommendation, ideology ni General Bato na sila ay aalis for the meantime diyan sa loob at babalik na lang sila ulit kung mayroon silang positive info na si Pastor Apollo Quiboloy nga ay nandidiyan sa loob. At bukod diyan, mga kapatid, nanawagan pa. Nanawagan siya kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na tingnan niya ang bagay na ito. Pakinggan natin, mga kapatid, ang panawagan itong si Senator Bato sa ating kagalang-galang na Pangulo. Okay? Ilapit lang natin muna itong kwan. Okay. So, pakinggan natin, mga kapatid.
Bongbong Marcos ngayon. I am appealing to you, Mr. President. Please, listen to these people. Mr. President, sana ibalik mo ang buhay nito mga tao na ito to normal, not only to the KOJC members, but also to your policemen. Galing pa ito sa ibang region na ilang araw na dito, walang matinong higaan, walang matinong kain, walang matinong tulog, walang matinong ligo. I am appealing to you, Mr. President. Please act on this. Huwag ninyo isara yung utak ninyo para mahuli lang si Pastor Quiboloy. You are willing to sacrifice everything. That's only an appeal. I hope you are listening.
Meron pa ba?
So again, I'm throwing back to you the question. How long do you intend to stay there? Sir?
So ayan po mga kapatid, tinatanong ni Senator Bato itong si General Torre kung gaano pa sila katagal na mananatili sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. Of course, in connection to their operation to determine kung saan nga naroroon itong si Pastor Apollo Quiboloy na tinutuntun nga nila para ipasakamay sa kanya itong warrant na hawak-hawak nila siyempre galing sa korte. Pakinggan natin mga kapatid.
Same with the commitment earlier. We won't stop until we arrest Apollo Quiboloy, sir. We believe he is in KOJC compound and we will look for him. If only the KOJC, again, if only the KOJC members will cooperate with us, leave us alone what we are doing, we're not hurting them. We're not hurting them. They are the ones impeding us. We want to go into a building, why impede us? Stay away. It's not you that we're targeting. We are looking for Apollo Quiboloy, Crescente Canada, Ingrid Canada, Sylvia Cemañes, and Roy. What's the first name, Roy? Jacqueline Roy. Those are the peoples that we are interested in. We're not interested in Dr. Badoy. We're not interested in Marlon Acobo. We're not interested in Banat By. We're not interested in anybody except for the five. Let us look for them freely in these areas. They say that these are sacred grounds. We see that, anyway, sir, this is really of no point of debating, considering that the court order still subsists and it will be a great dereliction of our duty if we will stop and we will not comply with the court order. We have positive information that Mr. Quiboloy is in the compound, and you have seen the challenges that we faced in the past 13 days. And of course, I would like also to, pasensya na po kayo, dahil kung isa lang talaga, there's only one person who can end this all. The Son of God. Claiming to be the Son of God. Kasi nga naman, ang Son of God, nakilala ko, na nabasa ko sa libro, nagpapako sa krus para sa kanyang mananampalataya. Sana naman itong Son of God, sa ngayong ito, can take the cudgels, hindi niya kailangan magpapako sa krus.
Next, you are also a son of God.
Sumuko lang, sir.
I am also a son of God.
<laughs> So yan po mga kapatid, nanindigan itong si General Torre po itong nagsasalita. So nanindigan, hindi po siya sang-ayon sa Sa kagustuhan ni Senator Bato na yung nga aalis muna sila for the meantime diyan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ at babalik na lang sila ulit kung mayroon silang positive info na nandidiyan nga sa loob si Pastor Apollo Quiboloy. So yun, hindi po sang-ayon si General Torre dito. At bagkus kanyang sinabi na sila'y mananatili diyan upang ipagpatuloy ang kanilang duty na hanapin kung saan naroroon diyan si Pastor Apollo Quiboloy. So ayan po. Maraming maraming salamat po, mga kapatid, at marami pa tayong mapapakinggan, matutunghayan sa bagay na ito sa ating pagpapatuloy dito sa ating programa. So for the meantime, ako muna ang inyong kapatid, Jose Culo, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko.